Alam niyo mga kababayan, sa dami ng isyu at problemang kinakaharap ngayon ng ating lungsod, lalo na si Yorme Isko Moreno, marami ang nagsasabi na baka raw nakafocus lang siya sa politika o sa mga away sa kapwa opisyal. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, isang bagay ang malinaw: hindi siya nakakalimot sa mga tunay na nangangailangan. Hanggang ngayon, patuloy pa rin nagsusulat at lumalapit ang mga residente ng Maynila kay Yorme para humingi ng tulong. At ang nakakatawa, hindi niya binibigo ang mga tao. Sa dami ng sulat, sa dami ng humihingi ng saklolo, ginagawa niya ang lahat ng paraan para may maabot na tulong, gaano man kaliit o kalaki ang problema. Isa pa sa nakaka-inspire, hindi lang siya mag-isa dito. Kasama pa niya ang kanyang kaibigan na si Apple Nieto, na katuwang niya sa pamamahagi ng tulong. Ang tandem nilang ito ay patunay na kapag may malasakit, may paraan. Ang importante kay Yorme, makarating ang ayuda at tulong saan man sa Maynila. Walang pinipiling lugar, walang pinipiling tao. Basta ikaw ay nangangailangan, gagawa siya ng paraan.
Hi, my Ate Edna! Yes! Di kita nakilala, Ate Edna. Pero tanggalin ko yung aking sapatos at...
Wala na po, kinikemo po ako.
Mm-mm. Parang nung nakaraan magka-chat lang tayo. May tulog. Hi, baby.
Mga apo ko po, hindi ba naman
Mm. Hi, my Ate Edna.
po.
Sumulat ka kay Yorme Isko.
Opo.
Kaya yung nakita ko ngayon pa, ay kilala ko si Ate Edna.
Kaya po sumama kayo.
Oo ba?
Salamat po.
Pero anong ano, kamusta ka naman?
Apat na kayo mo po.
Kapang-apat. Nakailan ka na?
Nakadalawa pa ng kaso, bumigay po ako nakaraan, daw nakagbangon.
Dalawa.
Hindi ako nakakakain.
Mm.
Nahirapan ako kumain.
Kaya sumulat ka kay Yorme Isko.
Opo.
Kaya nabasa ni Yorme Isko yung kayong letter. Kaya sabi ni Yorme, i-deliver ko po agad sa inyo yung tulong na ipinapaabot ni Yorme Isko Moreno po para sa inyong pangkimo.
Salamat po. Ito lang po yung tinatak nila, oh. Maliit.
Ah, okay na to.
Nireceive po sa, sa, sa opisina.
And kamusta ka na, ate?
Ay, po, nagkikemo pa rin po.
Chemo ka pa.
nineteen po, babalik po ako sa P T.
Nine. Saan ka nagkikimo?
Sa, sa P T I po, di ba sagat ako inopera?
Eh, oo, sagat.
Nirefer po ako ng gat. Pangalawang chemo ko, eh, nangingitim na yung ano ko.
Dahil yan sa ano, sa chemo.
Sa chemo.
Yan yung tendency.
Ito kayo mga ugat. Dito po sinasaksak kasi dito ako inoperahan.
Oh. Tapos nakakadalawang chemo. Ang kailangan mo, apat na chemo.
Nakakadala, apat po ang chemo ko. Tapos may gamot po ako ito. Iniinom araw-araw.
Ay.
Bago matulog.
Hmm. Ay, ito yung every night.
One month a day.
Magkano tong ganito?
two hundred fifty po isa.
A day. Oh.
Kaya ito, ito po yung tulong ni Yorme Isko sa inyo po.
Salamat, ma'am. Kayo naghatid.
<laughs> Yes, yes.
Sabi ko si Ma'am Apple yung naghatid.
<laughs> Mm.
Bili ko ng gamot. Tsaka sinisikmura po kasi ako sa gamot eh.
Mm.
Minsan daw nakakatulog.
Isko.
Hi, Mayor Isko. Maraming salamat po sa tulong ninyo.
Hi, ate. Kamusta po? Si Nanay Flor Cepeda po. Tama po. Sino po ang sumulat kay Yorme po?
Si ano po,
Ako po.
Ah, si Kuya ang sumulat para
yung kapatid ko.
<laughs>
siya po ba ay nanay po ninyo? Si nanay.
Kapatid.
Kapatid po namin, siya po ay panganay namin.
Ah, kapatid. Ah, bali ate natin.
Opo. <laughs>
<laughs> Ilan ba kayong magkakapatid?
Konti lang po, labintatlo lang po.
Ay, oo nga, konti.
<laughs>
<laughs> Labing tatlo. Ayan.
Pero namatay na po yung iba.
Yung iba, uh,
Ah, okay. Si Mami po ay ilan taon na?
Pasok po kayo, madam.
seventy-five po.
seventy-five years old. Yun po, sa inyo pong pagsulat kay Yorme Isko at nabasa ni Yorme ang iyong kahilingan, may pinapaabot po si Yorme Isko para kay Nanay Flor Cepeda. At nakita ko, dala-dala din ang Ensure na pinapaabot din ni Yorme Isko. Ayan. Bali, hindi po siya nakakarinig na po, no?
Tsaka hindi po siya nagsasalita.
Ah, through yun na lang po. Ibulong nyo na lang po kay nanay po.
Opo.
Ito po yung pinapaabot ni Yorme Isko para kay Mami. At syempre, plus Ensure, bigay po ni Yorme din po na pinaabot sa barangay. Chairman Sylvia.
Thank you po kay
Ayan.
Uh, mahal naming mayor, uh, maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo sa amin. At ito po ay napakalaking tulong po nito para po sa kapatid namin na nangangailangan.
Hmm, nararamdaman ni Mami.
Maraming maraming salamat po, mahal namin Mayor.
Hmm. Pero nararamdaman ni Yor ni Mami. Nagre-react siya eh. Na, oh, nagsasalita siya. Ayun. Ta ay, Tay, thank you so much po. Hangad po namin yung mabilis ang paggaling ni Nanay. At ipapaabot po namin ang inyong pasasalamat kay Yorme Isko Moreno.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yes po. Yeah. May maiinom na rin pong Ensure.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Thank you po.
Madam, salamat po. God bless.
Yes.
Kailangan po yun eh, para gumaling siya eh.
Wala nang magulang eh, kaya
Mm.
Yes, kayo na lang ang magtutulong.
kami.
Sige po, thank you so much po.
Thank you rin po sa ano, sa tulong. Malaking ano po sa amin yan, malaking tulong.
Yes, ipapaabot ko po kay Yorme. Nagre-react si Mami.
Uh, <laughs> Teng, oh.
Bye-bye po.
Teng, alis na raw sila, Teng. Uh, binigyan ka ni Mayor ng Ensure, at saka ng pambili mo ng gatas at saka ng Pampers, oo, di ba?
Mm, flying kiss na lang ako. <laughs> Ah, may Ensure na po. Mm.
Oo. Di ba? Bait ni Mayor, no? Oo.
<laughs>
Dininig niya yung kahilingan mo, oo, ayan, uh, di ba?
Oo, nag-react si Mami ko.
Mm.
Umiiyak si Mami.
Di ba? Oo.
Nararamdaman ni Mami. Yan.
Diba?
Oh.
Yes.
Oh, binigyan ka ni Mayor, oh, di ba? Oh. Mm.
Sige po. Thank you po. Mami, love you po.
Salamat po.
Ingat po.
God bless po.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Salamat.
Pasensya na po kayo, ah.
Bali kayo po si Ate Lilibet, siya si Kuya Alexander po.
Opo. Opo, andun po sa kusina naghugasan ng pinagkainan.
Ah, okay.
Hmm.
Sige. Unahin ko na lang po yung sa'yo, Ate Lilibet.
Opo.
Yung sa pagsulat niyo po kay Yorme Isko, pinapaabot po ni Yorme yung kanyang pagtugon sa iyong request.
Mm. Ay, marami pong salamat, makakabili na po ako ng gamot gamot ko sa puso.
Yes.
Uy, malaking bagay na po ito, ma'am. <laughs> Thank thank you po.
Yes. Yes.
Mayor Isko Moreno, maraming maraming salamat po sa binigay mo sa akin. Makakatulong po 'tong pambili ko ng gamot sa puso po. Yung una po kasi ayoko talagang puntahan kasi nahiya ako sa anak ko kasi may, may paninda siya dito.
Mm-mm.
Sasabihin ko na po sa inyo yung totoo. Ganito po kasi yun. Nagpaalam ako sa anak ko, nahihingi ako ng tulong kay Mayor Isko Moreno. Tapos sabi niya, sige, mabala ka. Sabi niya gano'n. Yun nga lang, natakot kasi ko baka makita niyo nga po yung mga paninda niya na baka bigla ako ma-disqualify doon sa inano ko.
Ah, hindi. Si Yorme lahat open tulungan.
Kasi sa totoo lang po.
Pero si Yorme din po, naka, isa yan sa mga tumulong din po sa akin nung sa unang anak ko, yung namatay.
Oo, oo, yung
Opo.
Mm.
unang-unang apo po namin.
Anong taon yan?
twenty ten, twenty eleven po.
twenty ten.
Opo.
Vice Mayor natin siya nung time na yon.
Opo, parang ganun po. Nakapunta po ako yan sa may, sa City Hall po. Isa din ako dyan sa, ano, um, tumulong, ay tumulong, nakakuha po ng tulong ng mga parang, mm.
Mm-mm. Kay Yorme.
Kaya, ang ano ko naman kay mama kasi, baka nga po kasi isipin.
Ayan.
Mm.
Ay, hindi. Si
Mm.
Opo.
Yorme sa lahat ng antas yan.
Mm.
Open siya sa pagtulong.
Kasi syempre iba po kasi yung mata ng ibang tao.
Ay.
Mm.
Tapos, syempre yung, yung kinikita namin kasi hindi talaga sapat, lalo na po, may P W din kasi ako eh.
Mm.
Kaya may therapy, may ano.
Naku, na, si Yorme
Meron din siyang anak na P
Kaya,
naiintindihan, naiintindihan lahat ng nararamdaman.
W din. Hmm. Kaya nung sinabi, sige ma, i-go mo. Sabi niya, yun nga lang, natatakot kasi kung mamaya bigla.
Kaya hindi nyo rin ina-expect na, <laughs> oh.
Sabi ko naman kan kaninang umaga din, kaninang umaga din, sabi niya sa akin, ma, pupuntahan ka na dito.
hindi, sabi niya,
Sabi niya, pat-, ako, patay ako. Sabi ko gano'n, bakit? Sige, okay lang, nak. Na, nakaigad na yan kung anong magiging desisyon.
Mm-mm.
Kung makapasa ako, thanks. Kung hindi, okay lang. Sabi ko gano'n.
kasi yung sa, yung sa puso niya po talaga, nahiya na siyang man sa amin.
Hmm. Kung sino-sino na po talaga nilalapitan ko. Kasi nahiya ako. Alam ng Lord yan. Alam ng mga anak.
Kasi ayaw niya talagang humingi na ng tulong sa amin.
Ayoko po talaga <laughs> nanghingi sa mga anak ko.
Mm.
Hanggat may malalapitan po akong tao, dun po ako.
Pero yun po, ipaparating ko kay Yorme ang inyong buong pusong
Maraming salamat po kay
Salamat po sa inyo lahat.
pasasalamat kay Yorme.
God bless you.
Ay!
Ay, siya si Ate Miria. Ah, baby, kilala kita. Ay, sino ang sumulat kay Yorme Isko Moreno po, Ate Miria? Ah, ikaw. Ah, ikaw si Miriam?
Hindi.
Ay, yung, ako po yung gumawa ng letter para sa kanya.
Oh, no. Anong sakit ni Mami?
Ah, dialysis po.
Dialysis patient.
Opo.
Kaya sumulat ka kay Yorme Isko.
Opo.
Mahumiling ka lang. Ito yung sulat mo kay Yorme Isko.
Opo. Yung medical assistance po.
Medical assistance. Kaya yung pagkabasa ni Yorme Isko Moreno, pinasa sa akin para ma-deliver sa iyo yung tulong para kay nanay.
Thank you po.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat.
Apat. Hmm, ilan taon na si Mami?
fifty-one.
fifty-one. Anong pangalan mo?
Ah, Anamika.
Anna May. Ikaw ang gumawa ng sulat.
Opo.
Pa makita niyo kung magkano po yung inabot po ni Yorme Isko Moreno. Ito po. Yan, para sa inyo.
Maraming salamat.
Iabot ko. Yes. Mami, hangad po namin ang iyong paggaling. Agad-agaran po.
Maraming salamat po kay Yorme. Talagang noon pa kami ay Yorme na.
Po sa kanya. Okay, okay.
Yes.
Salamat. Marami pong salamat, ah, Yorme. Salamat po. Makakarating po to sa kanya.
Kay tatay.
Ah, marami po salamat, Mayor.
Ayan, tumugon si Yorme Isko doon sa sulat ni Ate Kuya.
Ah, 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 Ate Karen.
Ah, ni Ate Karen. Kaya may pinapaabot lang po si Yorme Isko Moreno na tulong para kay Kuya Nemesio Liwagon Reponde. Kaya ito po ang pinapaabot ni Yorme Isko dahil ito yung kanyang sulat kay Yorme Isko.
Apo.
Maraming maraming salamat po kay Mayor Isko tsaka po kay G S M sa malaking tulong na po sa, sa airpot ko. Sana po maraming po kayo matulungan para sa ibang nangangailangan po. Maraming maraming salamat po, Mayor Isko. Thank you po.
Yes. Makakarating yan kay Yorme Isko yung iyong pasasalamat.
Okay, thank you po. Okay, thank you po.
Thank you! Thank you, thank you.
Ano, sampung-sampung.
Ay, yung mga pambiling gamot niyo po. Pinaabot ni Yorme Isko po. Isang para sa ano.
Okay, thank you.
<laughs> Ate Elisa, sumulat ka kay Yorme Isko Moreno.
Opo.
Ano yung ni-request mo kay Yorme Isko?
Yung sa ano ko, maintenance ng mga saka sa yun lang, mga cholesterol, mga ano.
Maintenance sa mga to. Yes. Kaya si Yorme Isko bilang pagtugon, may pinapaabot sa iyong tulong si Yorme Isko Moreno.
Ay, thank you.
Tayo, ito yung pinapaabot ni Yorme Isko Moreno doon, pagtugon niya, pagtugon niya sa letter na ibinagod sa kanya.
Oo. Thank you.
Ayan.
Ay, Yorme talaga.
Isko.
Pero pinagdadasal ko talaga yun na bumalik talaga siya.
Yes. At nakabalik na nga, di ba?
Oo, nakabalik talaga. Yan yung sulat ko.
<laughs> Yes.
Kung tutuusin, marami sa mga politiko kapag dumadami na ang problema o intriga laban sa kanila, ang inuuna ay depensa sa sarili, kontra-atake o kaya ay paninira sa iba. Pero kay Yorme, ibang-iba ang estilo. Oo, nakikita natin na sumasagot siya sa mga batikos, pero hindi niya pinapabayaan ang serbisyong publiko. Tuloy-tuloy ang aksyon, tuloy-tuloy ang malasakit. At dito natin makikita kung bakit iba ang klase ng pamumuno ni Yorme. Hindi lang siya basta nakaupo sa posisyon. Ang ginagawa niya, ramdam agad ng tao. Kaya nga kung ikukumpara sa ibang politiko na puro pangako, puro salita, at kapag eleksyon lang lumalapit, si Yorme, consistent. Kapag sinabi niyang tutulong, ginagawa niya. Kapag sinabi niyang may malasakit siya sa tao, pinapakita niya sa gawa. Marami rin nagsasabi na ito ang dahilan kung bakit mataas pa rin ang respeto ng mga Manileño sa kanya. Kahit may mga detractors, kahit may mga politikong pilit siyang hinihila pababa, nananatili siyang tapat sa kanyang sinumpaang tungkulin. Hindi perpekto si Yorme, pero ang malinaw, lagi niyang inuuna ang ordinaryong mamamayan. Kaya kung tutusin, ito ang klase ng pamumuno na kailangan natin. Isang leader na hindi lang nakafocus sa kapangyarihan, kundi sa tunay na serbisyo. Isang leader na kayang magbalanse, nakikipaglaban sa tama, pero hindi nakakalimot sa kapakanan ng tao. At alam nyo, sa panahon ngayon na maraming Pilipino ang hirap sa buhay, malaking bagay ang makita mong may leader na handang umalalay. Hindi ito simpleng pagbibigay lang ng tulong. Ito ay mensahe na may gobyernong handang umintindi at kumalinga sa tao. At yan ang ginagawa ni Yorme araw-araw. Kaya naman, saludo kami sa iyo, Yorme Isko. Patuloy mong pinapakita na ang serbisyong publiko ay hindi lang trabaho, kundi isang misyon.